Good morning guys. Ito yung kasabihan. Kaya nga nila, kaya ko rin. Kaya yung mga baguhan dyan na mga gusto mag-drive ng trailer truck, kaya nyo rin. Basta more training pa. Ganito kasi yan kagabi guys. Dumating kami dito, dalawa magkasunod. Ako nagpa-diesel. Si Mark isang ganito. Ay, yung trailer niya baka nandun sa labas. Dumiretso dito. Oh, diretso niya dito. May nakaparada na yan. Ang ganyan. Dito siya pumarada, tapos ako doon. Pagkabante ko, pagkatapos ko diesel, mabante ako dito. Tapos siya dito. Inabante ko konti para makalabas siya. Nagtaka ako. Bakit nakabaking siya dito? Ang sikip eh. Yun ang sinasabi ko. Kung kaya nga nila, kaya ko rin. Ayan. Ang ginawa pala. Pero nakita ko na yung gulong ganito. Ganito na. Eh ngayon, posisyon kong ganyan. Ang gusto ko, yung posisyon ganyan. Para mamaya pa lalabas, hindi na mahirapan kung doon. Pag doon yung ano mo, yung ulo mo, hirapan ka pag pumasok na yung iba. Oh, ganito yun guys. Bago nakaposisyon dyan, dito yung sa akin, umabante ako, pumunta doon. Tapos siniti ko, hirap din pag siti kong ganun. Yung una, tatama dito eh. Oh, hanggang doon tatama nga kasi pagka-siti ng ganun, tatama. Eh ngayon, eh kanina madaling araw, madilim pa. Abante na naman ako. Pag-abante doon, siyempre nag-iisip ka pag ikaw driver. Dito, i-position mo dito banda ang, ilayo mo dyan. I-position mo banda dito yung trailer. Para pag city mo dyan, oh. Pag city mo dyan, pag ganyan, yung puwit ng trailer, medyo layo-layo dyan. May balde pa yung sa akin eh. Ay, hindi naman tama pala pag ganyan yan eh. Pero kung ganyan, mahirap yung sa akin pagka ganyan ang liko. Tama yung balde. Saka, hindi mo rin maatras dito. May tractor head dito. Kung dito ka magposisyon, iatras mo, mahirapan ka na. Eh, mabuti nga doon yung isang trailer, doon banda eh. Mapabor yung ulo mo, mga ano, no. Na. Bunggo-bunggo na nga yan, no.
Yan, nakita ko kagabi, dikit na talaga yung trailer kasi siyempre pag city mo ng ganun, makita yan sa likod ng tractor head. May ano yan eh, yung sa salamin, yung gaya-gaya yung salamin. Ituro ko, makita yan. Eh ngayon, ang gagawin, abante na naman doon. Tapos ilayo-layo mo yung trailer, ilayo-layo sa ano na yan, yung halimbawa building ba yan o ano, ilayo-layo mo. Ganun mo. Sabay kaladkad, oh. Kita mo yung mga gulong, oh. Yan. Yan ang sinasabi guys. Para sa mga baguhan dyan, maipapayo ko lang. Kaya nga namin, pero kaso lang, mahaba-haba na ang mga experience namin. Pero yung mga baguhan, kahit baguhan lang kayo, kung gusto nyong ano, kumuha ng tiktik, manood kayo sa mga video or sa ibang kumpanya, yung mga veteran dyan, panoorin nyo lang. Tsaka, payo ko naman sa mga expert dyan. Halimbawa, sa company na to, oh, ganito kasi yan. May mga baguhang training dito. Tapos nilalait nila, inaano, nilalait nila. Dahil dong na-aksidente, may na-aksidente dyan sa ano, sa sukat eh. Galing dito, namakat na. Kasi pagbaliktad kasi nito, ito, pagbaliktad to, may mga chassis na single chamber. Oh, may mga chassis mga single chamber. Ganito kasi, ipaliwanag ko lang yung chamber, yung ganyan oh. Hindi makita. Yan oh, single chamber. Oh. Kahit nalagyan ng ano dito guys, lagyan ng hangin. Kaya kagabi nga sa akin, nabaliktad, tumatakbo yan. Nabaliktad, tumatakbo. Sabi ko, parang namakat yung ano eh, yung preno eh. Oh. Ito ah, nabaliktad. Yung nangyayari dyan sa taas ah. Ang ginawa niya, nakaganyan. Binaliktad. Binaliktad niya doon, nakaganyan, nakaangat. Oh. Ang ginawa niya, hindi siya nakaparking. Siyempre bago pa eh. Hindi pa alam ang gagawin. Hindi nakaparking brake ang traktor. Ngayon nakaganyan na diyan sa sukat. Pagbaliktad niya, siyempre eh, kulang pa sa kaalaman, hindi niya tinisting dito or ano sa doon siya <laughs> doon niya <laughs> binaliktad na kaganyan. Pagbaliktad ng ganon, siyempre nag-release ng hangin nun, shug.
Eh, hindi nakaparking brake yung tractor. Ang ano, nangyari talaga ang <laughs> hindi dapat nangyari. Kung defensive ka talaga dito sa baba or kalsuhan mo, ganun. Doon, ngayon. Umatras ngayon guys. Nakita niyo yung binablog ko nung yung dump truck na ano doon, kumalas sa towing. Doon banda sa unahan yun. Pagkalas, nako, laking gastos ng ano to. Kampanya to, laki. Grabe. Eh ngayon, eh kwento natin guys. Kasi na yung mga kwento-kwento dito, nandito na sa isip ko eh. Nilalait nila ngayon guys. Shout out Wilfredo Casandig. Si Wilfredo Casandig din nagsabi sa akin. Yung tao na yun, nilalait, inano-ano nila. Oh. Nasaan na ngayon? New Zealand yata, Poland. Oh, yun. Yun. Huwag niyong maliitin yung mga taong kulang sa kaalaman pero nagsisikap sila sa pangarap nila. Oh. Ito sa akin guys, sharing experience lang. Kaya kayong mga veterans dyan, huwag niyong laitin yung mga bago. Oo. Kasi kawawa naman, kawawa naman talaga. Eh, gaya na yung kinikwento, kwento ko lang yun. Maganda nga eh, didemo yun eh. Para makuna ng aral, lalo sa mga baguhan. Araw-araw may bagong practice. 10-wheeler ka, mag-trailer, ayan. Araw-araw, kaya nga tutorial ako eh. Kasi wala tayong puhunan. Oh, ito, malaking bagay ito guys. Madaming na aksidente nito. Lalo na kung mapalos guys. Halimbawa, ay tulin-tulin mo. Napalos ngayon. Ubos ang hangin ngayon, oh. Preno yan. Sa sunod na lang yan guys. Medyo mahaba-haba na. Ay! Mayroon pa pala akong nakalimutan guys. Ito, nagustuhan ko talaga dito dito. Nagustuhan ko rin ngayon. <laughs> Di ba? Hindi natin alam na may time din na umalis ako. Pero mas gusto ko talaga dito kung may drone. Yung ano na yun, yung backing na yun, wala pa akong nakita sa yung nagdo-drone. Wala. Kung sana nga, kung may drone ako, maganda yung video sa taas eh. Makakuha kayo ng diskarte lang ng mga baguhan. Lagari, pwede lagari, pwede isahan. Makikita yung trailer punta doon. Ganyan, diskarte sa masikipan. Alright guys. Medyo haba-haba na. Happy Sunday sa lahat guys. Ang petsa ngayon, August 18, 2024. Swerte yung mga 18. Kasi ba sa 8. Swerte daw. Mag-open ka ng business mo. Yun, mga ganun. Oh. Ito din, oh, driver nito. Followers ko rin. Bago lang, maraming ano dito. At saka pasalamatan ko din pala ang Acro. Nagpapasalamat ako. Bakit? Dami silang natulungan na ano, training dati. May nagti-training dito eh. Dami siyang natulungan. Ngayon, ang mahirap lang ngayon kasi pag may mag-training dito, pag natuto na, umalis. Yan ang mahirap yan. Eh, ginastusan pa ng kumpanya tapos umalis. Naku po, wag ganun. Serbisyo muna kayo. Diba guys? Okay guys, hanggang dito lang guys.